Good morning, Owen. Good morning, Ethan.
Good morning, Tatay.
Saturday ngayon, kailangan natin gumising na maaga para ihatid natin si nanay sa school. Tara na! Tapos na kumain. So, ano pang gagawin natin? Eh, di tara na. Sino magdadala nito ang tubig ko? Yan.
Bang tayo tinapay?
O sige, magbaon ka ng tinapay. Ayan, sige, kahit takot magutom, magbabaon na siya ng tinapay. Okay. Tara, hatid natin si nanay. Malilate na. So, patayin mo muna yung ilaw ng aking hobby shop. Yan. Okay. Tara na. Hatid natin si nanay sa school. Yeah. Wala kasi kaming parking dito, sa kalsada lang. Kasi pang ano lang to eh. Pang simpleng buhay lang. Pang simpleng tao. Ayan. Yun, ganyan kasikip yung dadaanan araw-araw. Pero okay lang yan. Kasi bigay ni Lord sa atin yan eh. Kaya dapat pasalamatan natin yan. So, ihatid namin tatlo si nanay sa school.
May kwento ako.
Ano yung kwento mo, Kuya Owen?
Maikli lang naman. Di ba, nasa oras na po, 11:07 na. Tanong ng mga kaklase ko, anong oras na? Sabi ko, 11:07. Tapos lahat sila gulat. Kunyari gulat. 11:07? That's 7-Eleven yan.
Oo nga no, 11:07.
7-Eleven.
Balik sa rin mo lang 7-Eleven.
<laughs> Ayos.
Kanina nga, 7-Eleven na eh.
7-Eleven.
7-Eleven.
So si nanay nagsasara ng gate. Ah, saan tayo? Baka mamaya maligaw ako eh. Saan tayo?
CavSU.
CavSU. Okay.
William has three children. Gets mo?
Huh?
Sa pamilya ng royal family, William has three children. <coughs> Sila, William,
Yan, tatabi muna nila yung motor para makadaan kami.
Ganun talaga.
Bro.
Sikip ang daan.
Masikip yung daan dito sa lugar namin.
Is literally copied.
Salamat at mababait naman sila.
What do you mean BS?
Thank you, neighbors. Okay, makakadaan na kami.
Copied ka na?
<laughs> Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye.
William.
Tiny, Kenny, Penny, Gary.
And SpongeBob. Gary. Who needs to be a snail?
Just
Pinagdodrawing ng mga bata, oh. Bro. Pinagdodrawing ng mga
Ganun naman sila.
nakatingin kasi sa cellphone.
Bakit?
Sinong nakatingin sa cellphone?
Yung
Dapat pagka lumalabas, i-enjoy yung mga nasa paligid. Para pag may nangyaring nakaka-enjoy, mai-enjoy mo.
Okay.
Eh paano pag may nangyaring hindi nakaka-enjoy? Hindi mo nakaka-enjoy.
Hindi ma-enjoy.
<laughs> Hindi mo ma-enjoy. <laughs> I-enjoy lang natin lahat ng nangyayari sa paligid araw-araw. <laughs> Oh. <laughs> Palabas. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Clear. Okay, diretso. So ganito lagi kapag Sabado. Hatid lang. Tapos uwi na kami para magawa na namin yung aming dapat gawin sa araw ng Sabado. So ganun lang, simplehan lang natin mga ka-RC. Ayan, hanggang sa labas, masikip talaga kasi maraming tricycle, maraming dumadaan, maraming motor, maraming sasakyan. Kaya hindi ka pwedeng magpatakbo ng mabilis dahil makasanggi ka or makabundol ka ng mga tao. Kaya dahan-dahan lang. Tsaka chill-chill lang mga ka-RC, chill. Kaya habaan ang pasensya pag nagda-drive para hindi sumakit ang iyong dibdib at hindi ka rin makasakit ng dibdib ng iba. Parang ano lang yun eh, huwag gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Pero dito maluwag yung ano no, maluwag yung daan kasi inayos ng local government unit ng Cavite at ng Imus.
Widening.
Oo.
Ayan, under construction pa yun.
Kaya ito ginagawa pa. Oh. Pagka natapos na yan, medyo maluwag na nga. Sana umabot yan doon hanggang sa atin.
Ginagawa yung sa may kanan. Yan yung creek na inayos nila. Kasi dito sa banda na to, pag umulan ng malakas at pag bumagyo, talaga namang hanggang tuhod yung baha.
Baha na.
Pero ngayon siguro pag natapos na yan, hindi na yan ganyan. Labas na tayo ng Alapan 1A. Naalala ko tuloy yung sinabi ni Owen kagabi. Tatay, gigising ako ng 6 o'clock. Pero ngayon, 7:30 na. 7:26 na. Magbabike tayo. May nakita kasi ako nagbabike, oh. <laughs> Ano, Owen?
Ha?
Oh, ayun, oh, may mga nagbike, oh. Ang ganda ng mga bike nila. Nakakainggit tuloy. Ano, kailan tayo magbike ulit? Dapat kaninang umaga, alas 6. Eh, hindi ka naman nagising. Ano oras ka ba nagising? Owen?
7 na.
7? Pwede pa sana yun. Kaya lang maghahatid tayo ng estudyante. O, bukas na lang. Bukas na lang ulit. Magbike tayo bukas ng madaling araw, mga 6 o'clock.
Bukas na lang.
Doon sa Titan 1 extension. Doon tayo lalabas sa may shortcut. Ito pala yung tinatawag nila na kalsadang kahit kailanman hindi siya naluluma. Dumating ako dito 1987. Ngayon, 2023 na. Hindi talaga to naluluma tong kalsada na to. Kasi ang tawag nila dito, kalsadang bago.
Karsadang bago.
Ah, karsadang bago. Kaya siya laging bago.
<laughs>
Ayan, no?
Wow, ang ganda ng Ford oh. Parang crawler. Wow. Ang ganda. Ang sarap siguro idaan dito yun kapag bumaha. Dito na tayo ngayon sa Nueno Avenue, Imus City. Lumuluwag na yung ano na to. Kalsada na to, lumuluwag na. Dati masikip din to eh. Ngayon, pinaluwagan na nila. Sabado lang at saka ganitong oras, tsaka linggo lang na ganitong oras din siguro, no? Hindi ganun ka-traffic. Pero pag weekdays may pasok.
Pag linggo, matraffic. Palengke days, marami naman tao.
Pag linggo. Pag may pasok din sa school, sa pilot school, baka traffic. So palabas na kami ng Aguinaldo Highway. Konti pa lang namamalengke ngayon, hindi pa ganun ka-traffic. Alas 7 pa lang. Mamaya yan. Paggising na ang mga tao. Sige, tawid ka muna. Para hindi kayo natatraffic dyan. Hindi pa kadaan yung isang kotse eh.
Yan, dapat tayong mga Pilipino, ganyan tayo. Kung lahat siguro tayo ganyan, walang traffic. Yung isipin natin yung kapakanan ng kasalubong natin sa kalsada. Okay lang naman maghintay ng 5 seconds eh. Tapos padaanin mo na yung tao na tatawid. Hindi na siya matatraffic. Hindi na mahirapan yung ating mga traffic enforcer. So, malapit na tayo sa Aguinaldo Highway. Yan, go signal na. Maraming pakaliwa. So, patawirin muna natin sila ate. Okay. O, di ba? Napakasarap gumawa ng simpleng bagay na mabuti para sa kapwa mo. Ayos, masaya si Kuya. Ganyan lang, good vibes lang tayo. Ilang segundo pa yan, isang minuto pa. <clears throat> Okay, tayo naman. Kakaliwa na tayo dito sa Aguinaldo Highway. Akala ko truck. Motor, motor lang pala yun. <laughs> Gulat ako doon. Akala ko, ang laking truck siguro nito nasa likod ko. <laughs> Akala ko yung panel, yung delivery truck. Motor lang pala. Gulat mo ako, kuya. Medyo Luwag pa ngayon. Ah, naka-go signal pala. Baka lumampas tayo, Dar, ha? Sabihin mo sa akin pagka ano, baka kung saan ako pupunta.
Ba't na? Limot mo na.
Enjoy ko lang dito eh. Parang feeling ko nagda-drive lang ako ng remote control car. <laughs> Ganun lang yun. Hindi ko makita yung dalawa dyan.
Nasa gilid sa may bintana.
Mag-ingat kayong dalawa sa bintana ha. Baka sumabit yung mukha nyo sa mga side mirror ng motor. Ilang minutes lang yung ano natin. Ano naman, no? Si Kuya Driver, oh, nagtapon ng ubos na sigarilyo.
7:20.
Ilang minutes?
Sa 20 minutes na yata tayo.
20 minutes. 40, 7:21. 20 minutes pa lang. 7:20 yata tayo umalis eh.
Oh.
Ayun, ito na. Papasok na tayo sa City Trial Court ng Imus sa dating LTO. Ayun, parehas kaming kakaliwa. Ay, kakanan. Okay, thank you. Thank you sa mga ganyang pagkakataon. Thank you, Lord. Hindi mahirap kumanan. Okay. Dito na tayo sa Cavite State University Campus, Imus Campus. Yan ang dito tayo dadaan, no? Ayan.
Dito.
Ah, nakakalimutan ko na kasi isang linggo lang ako pupunta dito eh.
Once a week.
Once a week lang.
Teka. Ayun, pababa na tayo. Lilimutan ang baon ko.
Oy. <laughs> Oh, ito na yung baon ni nanay.
<laughs>
Bababa na si nanay.
Hindi mapi-feel ang pagiging estudyante kung walang baon.
Bye-bye!
Bye-bye.
Magkano baon mo? Pwede na to?
Bye-bye, kuya.
Ayan. Pwede na yan?
Alin?
200.
Sige.
Ah.
Thank you.
Bye-bye.
Bye.
Bye.
See you later.
See you later. Okay. Uwi na kami. Nahatid na namin si nanay. So nahatid na namin si nanay. Kung kailangan niyang sunduin mamaya, tayo na lang namin yung message niya. So ngayon, uwi na kami.
Bye.
Bye-bye. Bye-bye mga ka-RC.
Bye-bye.
Hanggang sa muli.